Dito nga, oh. Hindi na yan. Nagsikain na eh. Kanin naman na. May isda, may prituhin nga na ano dyan.
Ano na, no?
Tilapia. Kay lakas nga ng trip namin kaninang umaga. Pag uwi, bumili siya ng tilapia. Isa't kalahating kilo.
Hindi ka nakapasok.
<laughs> Eto na ho.
May utang yan si Kian.
Sakto. Oo, ayun na. Sakto na. Bayad.
Ayan na, oh. Ako. Wala na namang content. <laughs> Nagkaon na naman mga itsura.
Mamaya, ano ko, ibibigay ko sa inyo dito yan. Ang ganda pagsikat ng araw. As in, pagpunta namin, wala pang araw. Na, ito na.
Ingat pala pagbaba doon sa may lawa, sa may tubig, eh, may hindi mo alam, may sawa pala doon. Gusto ko pa naman yun, yung para maghalpat nga to't may karabaw, <laughs> bangin lang, Ginoo, pastilan, baka may...
Dito yun, doon naman yung sa sinasabi namin. Ang mga dumadaan naman.
Kain tayo, taho. Guys, pagkatapos ng aking laboy para sa taho, nakauwi na rin ako dito sa bahay. Kanina kasi nandun ako sa aking kapatid. Tapos, namasyal na rin saglit lang, kagaling sa school sa tabing lawa. Pero hindi na kasi kailangan bumalik agad.
So maybe I will show you sa tabing lawa next time. So pakita ko lang sa inyo to guys, and update na rin sa aking kamay. Ayan na po siya sa ngayon. Ayan na po yung aking kamay guys. Doon sa mga nagtatanong, kumusta na ang iyong kamay? Awa ng Diyos, ayan na po. Salamat po Ma'am Grace, Ate Lintik, Ma'am Kael. Ayan, nakakahawak na rin po pero hindi pa po talaga ako yan nakakapagbasa ng aking kamay. Hindi ko pa po siya inaabuso, hindi pa ako naglalaba, hindi pa ako naghuhugas ng pinggan. So, hindi pa po talaga ano. Tapos ito, parang nung nag-vlog ako sa garden, hindi ako nagbalot ng kamay, sumabit siguro sa dahon. Yan, nag-ano siya. Kasasabi lang sa akin ni Ma'am Kael na ano, ingatan ko yung kamay ko. And then, next day, ayan, nagkaroon ng tubig sa loob. So, ito guys, yung aking in-order para sa pang cake decoration. So, hindi ko na lang siya bubuksan kasi siguro kasi sa January, o dyan sa New Year ay birthday rin ng aking apo, yung panganay. So, gagamitin ko siyang decoration sa cake. Cake decoration, ayan siya. So, may binayaran lang ako dito. Ito kasi pang ano mo to, pinakachani, pang dakot mo ng pag magde-decorate ka, ganyan siya. Ito yung used. So, all in all, kasama yung aking coins. May mga coins kasi ako, may mga nilalaro ako sa Lazada. So, ang laki ng na-discount ko dito kasi umabot ako ng parang naka-discount din ako dito. Nag 118 na lang or 119. Ayan, ang baba, no? So, ayan, naka-discount ako dito. Marami rin ako na-discount. Kung naka-save yung aking manugang kasi nasa school siya, dapat ako po yung nag-order, siya po yung dapat ang magbabayad ng 118 kasi para to sa kanyang panganay. Pero andun na yon, ako na nakabayad. Kaya, ayan. So, ayan siya guys. Mayroon siyang letter J, letter J. So, ayan. Shout out na lang sa inyong lahat. Thank you. Have a good day. And see you again on my next vlog. Thank you so much guys. Mega mega love shout out sa inyong lahat. And I love you all.